Hello guys, it's me, Anz Vlog. So for today's video, kape muna tayo guys. So ayun nga, ayun nga guys. Ikukwento ko sa inyo kung ano nga ba yung una kong trabaho dito sa Malaysia nung pagdating ko talaga dito. Nung una ko talagang salta dito is yun, katulong nga. Tapos umuwi ako ng Pilipinas, nag for good, pero wala naman din. Kasi sa hirap ng buhay sa Pilipinas, eh, nagdesisyon din naman ako na a-abroad ulit. Pero pinili ko pa rin yung Malaysia kasi nga, wala na, parang adjust na ako sa pagkain, sa salita nila, parang may, may alam na din ako. So parang sabi ko sa sarili ko, pare-pareho din naman ng sahod, kung kumbaga pare-pareho din naman, eh, ito na lang, dito na lang ako kasi syempre alam ko na yung alam ko na yung anong pag, mga pagkain nila, anong gusto, parang alam mo na yung strategy mo bilang isang O F W. Yun nga guys, pagpunta ko dito, yung pinagtrabahoan ko is akala ko talaga is katulong. Pero alam ko naman talaga na yung aalagaan ko is mga matatanda. Parang sabi ko sa sarili ko, ah, okay lang yun. Yun. Pagdating ko dito guys, yun nga, yung trabaho ko is maglili, mag, maglilinis, magluluto, tapos mag-a-assist sa mga matatanda. Siyempre, tutulungan ko yung mga kasamahan ko. Yung mga kasamahan ko din is mga Pilipina din. Ako lang yata, ah, ako lang yung Bisaya. Yun nga, nakakapagod din guys kasi first time ko talaga guys. Wala akong ka-experience when it comes to caregiver. Wala talaga, as in doon ko lang talaga natutunan kung paano papalitan ng diaper, paano papaliguan, especially sa mga bedridden guys. Nako, ang hirap talaga, promise. Tapos minsan pa, yung, yung iba pa nga is yung mga may Alzheimer, kasi iba't iba silang case eh. May na-stroke, may Alzheimer, tapos yung iba is bedridden. Parang pag yung talaga mga matatanda na may Alzheimer, pag dinatnan talaga sila ng mga tupak nila, nako, kahit anong mahawakan dyan, ibabato sa'yo. Pero syempre, kung nagtatrabaho ka ng ganyan, kailangan mo talaga ng mataas na pasensya. Kasi nga, caregiver ka, di ba? Inaalagaan mo yung mga matatanda. Kayo yung pinagkakatiwalaan ng pamilya nila. So, kailangan mo talaga silang alagaan. Yun nga, guys, umalis ako doon. Hindi sa, hindi sa sabihin na umalis, nagpaalam, hindi. Lumayas ako doon. Nilayasan ko yung amo ko na Pilipina kasi ayoko din sa ugali. Yun. <laughs> Hindi naman sa pag-aano, pero yun nga, pag, pag sinabi namin, oo, may off day kami guys, every week may off day kami kasi uh, nire-required ko talaga yun na sana makalabas man lang kami. Pero nung time na sinabi ko sa kanya, nung time na sinabi ko sa kanya guys na pwede ba na ano, instead naglalabas kami, mag-off day. Siyempre, pag lalabas ka, Mag ano ka, mag-i-spend ka ng money. Kailangan mong bumili ng pagkain, pamasahe mo. Eh, instead na lalabas ka, is doon ka na lang sa kwarto matutulog, magpahinga. Kasi nga, nakakapagod kasi binubuhat mo yung mga pasyente eh. Yun nga guys, buti nga yung, yung katawan ko malaki-laki eh. Nakakabuhat din naman ako. Ayaw ko yung payagan kasi nga ito, ganyan, ganyan. Daming, daming rason guys. Tapos minsan pa, minsan pa yung ibang, yung kasama mo, parang, parang hindi ka nila gusto kasi binabackstab ka nila. Parang ayoko, parang stress na nga ako sa trabaho ko. Tapos yung mga kasama ko, panay stress din sa kanila. But yung, yung bang panay backstaban, ayoko ng ganyan. Kaya yun guys, nagdesisyon talaga ako na mas pinili ko na lang na lumayas. Pero nung time na yun, kinausap ko yung amo ko. Sabi ko sa kanya na, ate, mag-ano na lang ako, mag-change employer. Kasi ganito. Ayaw na, ayaw din naman niya. Eh, sabi ko sa agent ko na, whether, whether she like it or not, kung pwede ba na i-pull out mo ako dito. Parati naman sinasabi ng agent ko na, kailangan daw ako maghintay, ganito, ganyan. Eh, syempre, sabi ko, ay, bahala na. Para sabi ko, sabi, sabi ko sa sarili ko, bahala na. Kasi, yung sahod ko din, maliit din naman. Siyempre, nandito tayo kasi kailangan natin ng sahod na malaki, di ba? Okay lang, wala akong problema, guys. Wala akong problema kung gaano kadami or gaano kahirap yung trabaho. Basta, siyempre, yung sahod natin, worth it din naman. Yun bang, tao din naman tayo. Kahit nga robot, nalolobat, di ba? Kahit nga yung iba, yung, yung robot, minsan napapagod din, nalulubat din. Tayo pa kaya na tao? Yun bang kahit kunting konsiderasyon na sana eh, na kasi syempre siya, Pilipina siya, sinasabi niya sa amin na na-experience siya dati ng katulong, ganito, ganyan. Kung ako, kung ako magiging, kung ako ha, tapos bigla akong aangat, tapos may mga trabahante ako na Pilipina, siguro ayokong, ayokong ano, ayokong iparanas sa kanila kung ano yung naranasan ko. Kasi nga, parang naranasan ko na yun eh. Bakit ko pa, bakit ko pa ipaparanas sa kanila? Yun ba? Gusto ko, kasi ito kasi, kung gusto mong tumagal yung trabahante mo, kailangan tratuhin mo sila ng maayos. Hin-, hindi naman sa, ano, kasi yung iba kasi pag trinato ng maayos, napaka-abusado. Nag, nag-abusar, parang ganyan. Eh, depende naman yun, di ba? Pero kasi, tayo din naman is, syempre, nahihirapan tayo. Kaya yun, pinili kong lumayas. Wala akong kadala-dala, guys. Kahit passport, wala talaga. Ang hanggang ngayon, <laughs> until na wala.
Eto, patago-tago kasi nga walang papel. Tapos, nagtatrabaho ako minsan sa ho-, sa hotel and restaurant, doon ako. Tapos, pag may checking, yun nga, kailangan, kailangan talaga umiwas kasi mahirap na. Mahirap ng ano, mahirap ng mahuli, di ba? Kasi nga sabi ko sa sarili ko, pwede naman ako makakauwi sa Pilipinas. Ang problema ko lang is, paano na? Pag uwi ako, ang dami ko pang utang. Siyempre, yung, yung iniisip natin is yung mga utang, yung mga pangangailangan ng mga anak natin, yun ba? So sabi ko sa sarili ko, o-, okay na, bahala na, mamahal. Yung bang namamahalan talaga sa sarili ko na bahala na kahit anong mangyari, mag-iingat na lang ako yun. Tapos, dumating pa sa point guys na, siyempre, pag nagtatrabaho ka sa, sa as a freelancer, nagtatrabaho ka sa labas, di ba, napakagasto pag nag-grab ka. So, wala kang, wala kang transport. So, kailangan mong mag-grab, kumuha ng Grab. Eh, mas mahal pa yung Grab. Kung kukwentahin mo yung sahod mo at saka yung Grab, mas mahal pa. So, lugi ka na. Ayun, nag-decide akong, ano, buti na lang, yung may mga kaibigan din naman ako na nagpahiram sa akin ng motor. Yun, talagang, talagang pinagtibayan ko talaga yung loob ko, guys, na nagmomotor ako patungo sa trabaho ko without papers, without passport, without license, you know? <laughs> Sabi ko, bahala na. Parang, sabi ko lang, Lord, tulungan mo ako, i-guide mo ako, Lord. Kasi, yung, yung ginawa ko, hindi naman para sa akin eh, para sa mga anak ko. Yun nga, guys. Um, sa awa ng Diyos, nakilala ko tong pamilya na to. Inofferan ako ng ganito, ganyan. Okay naman yung offer. So, gina-grab ko na to. Sinabi ko din na wala akong papel, wala akong, wala ako lahat-lahat. Tapos yun nga, tinanggap nila ako, guys. Kaya nagpapasalamat talaga ako dito sa pamilya na to, guys, na naku, kung hindi, kung hindi dahil sa kanila, guys. Siguro, siguro may trabaho ako, pero hindi, parang walang permanenteng trabaho, yun ba. Minsan, nag, naglilinis ako ng bahay, part-timer, part-timer, puro part-timer lang. Naglilinis ako ng bahay, pumupunta ako sa hotel, nag, nagtatrabaho din, part-timer, as a part-timer. Siyempre, pag uwi mo, bibili ka. Minsan nga, guys, umabot pa talaga sa punto na one day, one eat na lang talaga ako, guys. <laughs> Kasi, siyempre, sa tipid, na, tumitipid ako ng pagkain, lalong-lalo na pag, ay, pag nag-message sa'yo yung pamilya mo na, ma, ganito, ma, ganito, ganyan. Parang hindi ko na lang pinapakita o pinaparamdam sa kanila na hirap na hirap na ako dito. Parang pinapakita ko sa kanila na okay ako. Kasi alam ko na, alam ko na maaapektuhan sila. Kaya mas pinili ko na lang na tatagan yung loob ko dito sa Malaysia. Kaya hanggang ngayon guys, uh, sana, sana sa ano, sa darating na twenty-five, uh, twenty twenty-five, sana nga may ma-, ma-, makapapil na ako, parang ganyan. Tsaka at makakauwi na ako ng Pilipinas. Siguro ngayon, yung unahin ko muna is, kailangan ko munang mag-ipon talaga.
Mag-ipon muna ako, tapos pag makauwi na ako, mag-ano na lang ako, mag, mag-start ako ng business, parang ganyan guys. Kasi uh, hirap kasi sa Pilipinas eh. Napakahirap. Mahirap din naman mawala sa pamilya. Alam mo yung feeling na inaalagaan mo yung ibang bata kaysa sarili mong mga anak. Pero sinabi ko talaga sa mga anak ko na intindihin na lang nila kasi hindi naman, hindi naman to para sa akin, para naman to sa kanila. Nagsakripisyo naman ako, parang ganyan guys. Pero naku guys, kung babalikan ko yung trials ko dito sa Malaysia, naku, parang, para ako, naku, naku guys, maiiyak ka talaga. Yun bang kailangan mong, ay naku, iwan ko na lang. Yung bang wala ka nang, wala ka nang magagawa kundi iiyak na lang. Buti na lang talaga may mga kaibigan akong mga, mga kaibigan ako na concerned talaga na binigyan, pinatuloy nila ako sa bahay nila, binigyan ako ng mga damit. Kasi as in talaga guys, nung lumayas ako guys, wala talaga akong dala, kundi yung suot ko lang. <laughs> Yun lang talaga. Kahit panty at bra, wala talaga. Yun nga, kahit dokumento wala. As in wala talaga guys. Kawawa. Pero ngayon guys, thank you Lord. Blessing talaga. God is good. May mga tao talagang ano, uh, yung iba, yung employer ko dati na Chinese na hindi ko na ngayon employer, kinontak niya ako, tapos binigyan ng maraming mga damit, ayun. Tapos dito nga guys, nirecommend ako ng dati kong employer dito sa pamilya na to. Tinanggap ko naman yung offer. God is good talaga guys, no? Nabibili ko na lahat, nag nakakapadala na ako every month. Pero nga, kailangan ko talagang may limitasyon na talaga. Parang ayoko na ng padala ng padala lang. Lahat ipapadala ko. Kailangan magtitira din ako para sa sarili ko. Dahil pag darating yung araw na naghirap ako or kailangan ko, kailangan ko ng um, kahit ano lang, uh, financially, may, may madudukot ako, di ba? Tsaka pag uwi ko din sa Pilipinas, ma, ano, matutupad ko yung pinapangarap ko na mag-open ng restaurant. Yun lang guys. Sana na ano kayo sa, hindi naman sa ano ko yung journey ko, sinishare ko lang sa inyo guys na hindi talaga madali yung journey ko dito sa Malaysia. Pero anyway guys, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching. Bye-bye! Ingat po kaya lagi!